Yan. Di mahilugan, di mahulugan takta, ah, hindi mahulugang ano tong ano, tong mga tao, karayong tong dami ng tao rito sa Sarah impeach rally. Puro up, puro puro upload videos lang tayo kasi mahina talaga signal. Mahina talaga signal.
Andito rin ang Siklab People's Organization at Kalipunan. At kasama rin natin ang mga kababaihan ng Every Woman. Kasama rin po natin ang mga kabaro ko mula sa Akbayan Youth. Kasama din natin ang August twenty-one Movement o ATOM. At syempre ang mga leaders natin mula sa Siklab. Mga kasama, isang malakas na hiyawan muli ang ating panawagan.
Five. Five.
Impeach Sara! Abusado alisin! Sara patalsikin! Impeach! Impeach! Impeach Sara now! Abusado alisin! Sara patalsikin! Ayan, at para bigyan naman po tayo ng isang pagtatanghal, isang ito para sa atin, tinatawagan po natin ang Tanghalang
Ganyan karami ang tao ngayon, kakabsat, mga bunsoy. Yan.
Magbibigay ng mensahe sa atin ngayong umaga ang Kian de los Santos, walang iba, kasamang Rocky de los Santos. Palakpakan po natin lahat.
Ito si kapatid na, yung kapatid ni Kian de los Santos na pinatay sa E J K killings. Ito, magsasalita. Kapatid to na mismo ni Kian de los Santos, yung pinatay na napagkamalan na namang drug lord. Napagkamalan na namang drug pusher, di ba? Si Kian de los Santos. Yan.
Abusado alisin!
Magsasalita ngayon yung kapatid niya.
Impeach Sara now! Impeach! Impeach! Impeach Sara now! Hindi po kasama natin ang uh, tiyuhin po ni kasamang Kian de los Santos. Palakpakan po natin lahat kasamang Randy de los Santos.
Ito, kakabsat, mga bonsoy, yung nagsasalita, ah, relative mismo siya ni Kian De Los Santos, yung pinatay na war on drugs, yung binatilyon na pinatay na war on drugs. Kamag-anak mismo to, nagsasalita.
Ang pagkanaririto natin ngayong umaga ay tanda po ng uh, panawagan natin para sa pag sa inihain po natin. Alam po natin, gaya ng Ebanghelyo kanina, bago tayo lumaki at naging tao, ay binigyan tayo ng binhi ng ating mga magulang. At ang binhing iyan ay taglay natin. Hindi tayo pumapayag sa mga pahayag. Hindi ho tayo pumapayag sa korupsyon. Hindi tayo pumapayag sa pagnanakaw. Mga bagay na ito ang nagtulak sa atin ngayong umaga upang magsama-sama ho tayo rito. Medyo matagal-tagal na po kasi na inihain natin yung reklamo. Eh, gusto lang ho natin sanang tawagin yung ating uh, atensyon ng ating mga mambabatas sa Kongreso na tingnan po, no? Bisitahin po ang aming mga reklamo na upang tulungan po at mabigyan ng patas na proseso ang ating mga lugar. Ngayong umaga ho, sama-sama ho nating tawagin ang pansin ng Kongreso para sa bagay na ito. Magandang umaga ho sa inyo.
Muli po, palakpakan natin si kasamang Randy De Los Santos, ang tiyuhin po ni uh, kasamang Kian De Los Santos. Ngayon naman po, mapalad tayo dahil kasama natin ngayon ang Kong Mother natin sa Kongreso. Kilala niyo ba to? Ang Kong Mother natin sa Kongreso ang nag-endorse ng first impeachment case. Tawagin na natin Kong Mother Percy Cendaña.
Isang maganda at mapagpalayang umaga sa ating lahat. Tumingin ka sa katabi mo. Sabihin mo, dumarami tayo. Tingin ka pa sa kabilang tabi, katabi mo. Sabihin mo, dadami pa tayo. At tulad nung panalangin natin sa EDSA Shrine ilang linggo pa lang ang nakaraan, pag tumingin kayo sa paligid natin, totoong dumarami at dadami pa tayo. Nung isang araw, sabi natin, limang libo ang target ngayong araw na ito. Pero kanina, nung nagsimula tayo, lagpas limang libo na ang tao. At kapag tinignan mo ang paligid dito sa EDSA, umaapaw na tayo dahil umaapaw ang panawagan ng tunay na nagkakaisang sambayanan. Impeach! Impeach!
Impeach! Impeach! Mga kasama, ang nagkakaisang tanong natin sa araw na ito, anong petsa na? Sabihin nyo nga! Yan po ang tanong natin sa mga kasama ko sa House of Representatives. Anong petsa na? December two, matapang na pumunta sa Kongreso ang mga complainants mula sa first impeachment complaint. At sumunod doon yung second at yung mga kasama nating matatapang mula sa third impeachment complaint. Sabi natin, kinakailangang aksyonan agad ang complaint na ito. Dumaan ang Pasko, dumaan ang bagong taon, natapos pati Chinese New Year, pero natutulog pa rin ang impeachment complaint sa Kongreso. Mga kasama, alam ko na sa araw na ito, pambihirang tapang ang kailangan ng bawat isa para umalis sa ating mga bahay, lumiban sa ating mga trabaho at pumunta dito sa EDSA. Sana sa araw na ito, mahawahan ng tapang ng sambayanan ang mga nasa Kongreso. Payag ba kayo doon? Tapang, political will. Huwag magpabuli ang House of Representatives. Huwag matakot. Gayahin ang taong bayan. Ngayon, naninindigan. Dahil malinaw ang ating panawagan, ang pang-aabuso ni Sara Duterte sa kapangyarihan, ang pagnanakaw sa kaban ng bayan, ang pandarahas ng pamilya Duterte, tulad ng bills natin, may due date. Matagal nang tapos ang due date ng mga Duterte at ang panawagan natin sa Kongreso, matagal na ang na-file ang impeachment. Kailan gagalaw ang baso? Sabi nila, wala na daw panahon. Hindi tayo naniniwala dyan. Bawat oras, bawat araw na lumalampas na pinapayagang manatili sa pwesto si Sara Duterte, bawat oras at bawat araw yan na napupunta sa panganib ang Pilipinas. The Vice President is a heartbeat away from the presidency, tandaan natin. Si Sara Duterte ay clear and present danger sa ating demokrasya. Si Sara Duterte ay panganib sa kaban ng bayan, sa kinabukasan ng ating mga anak.
Kaya ang ating panawagan ngayong araw na ito, humugot ng tapang ang Kongreso mula sa tapang ng mamamayan ng sambayanang nagkakaisa ngayong araw na ito. Kaya nga mga kasama, iparating natin sa House of Reps doon sa batasan. Impeach! Impeach! Sabay-sabay, mas malakas, impeach, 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 Sarah now!
Impeach! Impeach! Impeach Sarah now!
Mabuhay po kayong lahat.
Muli si kasama Mother Percy Cendaña mula sa Akbayan Party List. At para naman sa susunod na magbibigay ng mensahe, atin ang tawagin mula sa Maralita at Cosmat at kasapi din ng ASAP Tindig Pilipinas, Miss Alice Murphy.
Magandang umaga po sa ating lahat. Ang panawagan ni Leila ay impeach, impeach, impeach! Okay. So ako ho ay uh, napag uh, na anyayahan na siya ho ang bumasa ng kanyang mensahe. Humihingi ho siya ng paumanhin dahil siya ho ay naglilibot para sa ating tagumpay. Siya ho ay naglilibot sa iba't ibang lugar para ho magtagumpay tayo na pumili tayo ng tamang tao na iluluklak natin sa Kongreso. Ito po ang kanyang mensahe. Ang sabi ho niya, good day to everyone gathered here in the pursuit of justice and accountability. The impeachment complaint filed against Vice President Sara Duterte is not attack on any single individual. It is a stand for the integrity of our democracy, the rule of law, the kind of future we envision for our children. It is a courageous act, a collective declaration that betrayal of public trust has no place in our nation. Mabibigat ang mga paratang, questionableng paggamit ng confidential funds, pagbabanta laban sa Pangulo at pagkasangkot sa mga kaduda-dudang aktibidad. Kung mapapatunayang totoo, hindi lamang ito paglabag sa batas, pagtataksil din ito sa mga Pilipino na kanyang sinumpaang pagsisilbihan. Malinaw ito kapag ginamit ng mga lider ang kanilang kapangyarihan para sa pansariling interes, Ang direktibong nagigipit ay ang mahihirap at nasa laylayan ng lipunan. This complaint is not about political rivalry. It is about accountability. Leadership is not a privilege. It is a responsibility that demands transparency, humility, and service to the people. Without accountability, corruption festers institutions, institutions weaken, and the very foundation of our democracy crumbles. I urge Congress to act decisively. Delaying accountability and justice depends the suffering of our people, not just for those who filed this complaint, but for every Filipino struggling because essential services are not delivered effectively. At the heart of this dysfunction lies corruption and impunity in the highest offices of our government. To turn a blind eye now is to abandon the people who depend on us to safeguard their welfare. Hindi maaaring palusutin na lamang at hindi impeach si V P Sara. Kung hindi ngayon, kailan? Kailan pa natin pananagutin ang mga opisyales na sumusunod o susunod pa sa mga hakbang ng mga mapagsamantala sa ating gobyerno? Anong mensahe na lang ang ating ipapaabot sa lahat ng mga magnanakaw at mandarambong sa kaban ng bayan? Nais ba natin na magpatuloy sila dahil wala namang mananagot sa paglala-, paglabag nila sa ating mga batas? Manatiling matatag ang ating mga institusyon kung gagamitin natin ang mga ito upang panagutin kahit ang pinakamakapangyarihan. Hindi tung-, hindi ito tungkol lamang sa isang opisyal. Tungkol ito sa pagpapanumbalik ng tiwala sa mga sistema ng ating pamahalaan. Tungkol ito sa pagpapadala ng malinaw na mensahe na walang sino man ang nakatataas sa batas kahit ang pangalawang Pangulo.
Kap ninyo.
As we take this step toward justice, let us remember the power of governance resides in the people. The Filipino people deserve leaders who respect their trust, honor their responsibilities, and serve with integrity. Together, we must ensure that our democracy is true, just, and works for everyone. Thank you, and let us remain steadfast in our fight for truth and justice. Mabuhay ang laban sa kara-, katarungan at pananagutan. Mabuhay ang ating demokrasya. Mabuhay ang Pilipinas. Impeach! Impeach! Impeach Sara Duterte. Marami pong salamat.
Maraming salamat po kasamang Alice Murphy at syempre ang mensahe ng ating Manay Leila de Lima ng M L Party List.
Ngayon naman, para po bigyan tayo ng isang awitin, tinatawagan po natin ang Tanghalang Balangay.
Oh, yun nga eh. Sino matanda? Kaya pinag